For today's video mga katropa, may importante nga akong aasikasuhin dyan. Actually mga katropa, dapat kahapon pa talaga to. Pero ayun nga, tinamad ako kahapon, kaya ngayong Thursday ko na lang naasikaso. Kaya ayan si Madam Vicky nyo, maaga talaga akong gogora ngayon.
Kaso.
Pero bago tayo gumora mga katropa, eto muna yung aasikasuhin natin bago ang lahat, si Baby Maddie.
Grabe.
Grabe, parang kailan lang talaga nag-birthday siya. Abay ngayon, tignan nyo naman. Grabe.
Fifth.
fifteen months na siya ngayong August ten. Tignan nyo naman, di ba? Ang liit-liit niya lang noon, pero ngayon, tignan nyo, grabe, malikot na at may sarili ng oras ng <laughs> ano, kung kailan niya gusto matulog.
Anyway.
Anyway mga katropa, binaba ko muna nga siya dyan para ibigay kay mama dahil meron pa po akong aasikasuhin. Bali, pinatuyo ko yung hair ko dyan, tapos ayan, inaayos ko dito yung ano, yung lesson ko para mamaya. And after niya mga katropa, bumaba na rin ako dyan para kumain na. At syempre, kasabay natin kumakain si Baby Maddie. O diba, sabi ko sa inyo eh, gutom na gutom na rin si Baby Maddie nyo.
O,
Tapos ayan, sabi ko, I'm hungry. Siya rin daw, I'm hungry na rin daw, kaloka. Bale, ito nga pala yung kakainin niya na fruits. Ayan, meron siyang grapes dito, tapos banana. Pero gustong-gusto niya dyan yung grapes, kaya feeling ko yan talaga yung una niyang target lock, o, diba? Sabi ko sa inyo, yun yung unang titikman niya. Tapos ito yung ulam ko ngayon, gulay. Grabe, sobrang na-miss ko yung gulay kasi matagal-tagal na ata yung ano, huling kain ko ng gulay.
Gulay.
Buti na lang talaga ang bata-batuta na to, kung ano man yung kainin ko na pwede sa kanya, ayun, kakainin naman niya. Yes po, si Baby Maddie nyo, malakas po siyang kumain. Kami lang yung umawat sa kanya kasi alam mo naman, maliit pa siya, hindi pa pwede yung ano, sobrang busog kasi gumagatas pa yan. So ayan, bali yung grapes, in-slice ko lang din yan para siya na mismo yung ano, kumukuha para siya na mismo magpakain sa sarili niya.
So,
Ah, diba? Sabi ko sa inyo eh, talagang target lock niya talaga yung mga grapes na yan. So ayan, mix-mix na yung kinakain niya dyan, yung fruits tapos nag-rice rin siya.
yan. Siya.
Anyway mga katropa, so ayan, fast forward na nga tayo at gumora na nga ako dyan, nagbiyahe na. Tapos ayan si josawa, nagbabiyahe na rin papunta sa work.
Work.
Tapos ayan, habang nasa biyahe nga, nadaanan ko tong prutasan, kaya ayan, nag-stop muna tayo para bumili na ng prutas para kay Baby Maddie. Kung ako lang, naku, madalang talaga ako kumain ng ganyan. Para talaga to kay Baby Maddie. <laughs> So ayun na nga, kanina pa nga ako salita na salita sa inyo. So ano nga ba yung aasikasuhin ko ngayon? So for today's video mga katropa, eh marirelease na po yung title ng dalawang lupa na binili namin ni josawa na nakapangalan na po sa amin. O diba? Grabe. After one month, doon lang talaga na-transfer sa pangalan namin. Kasi grabe, ang dami rin talagang ano, pinagdaanan ng papel, napunta sa B I R, tapos dito, ang tagal ng waiting time talaga mga katropa, kaya umabot talaga ng one month. Tsaka ako mismo kasi nag-asikaso nagpagta-transfer ng lupa na to kasi yung unang lote na nabili namin ni josawa, yung dalawa nga yun, Free of transfer na yon. So, alam mo yon, hinihintay lang namin na dumating yung title na nakapangalan sa amin. Pero itong bagong bili nga namin, ayun, nag-decide ako na ako na lang talaga mag-asikaso para malaman ko nga yung proseso.
So.
Meron naman kasi na may babayaran ka na tao, siya na yung magpuproseso nito ng transfer. Pero ako, gusto ko talaga, ako talaga yung mag-asikaso. At ito na nga mga katropa, finally, hawak ko na yung dalawang titulo na nakapangalan sa amin ni Josawa.
So.
Ayan. Nako, hopefully talaga I'm praying by next year, ayun, ibibuild na namin yung dream house namin. Kaya abangan!